Mula sa pagiging magka-love team hanggang sa naging magkasintahan, ang itinakbo ng kwentong pag-iibigan ng dalawang Kapuso stars na sina Derrick Monasterio at Elle Villanueva. Narito ang kwento ng kanilang pag-iibigan. The Philippines Showbiz List presents Derrick Monasterio and Elle Villanueva Love Story. As a love team, nagsimula ang pagtitinginan nina Derrick at Elle nang magsama sila sa twenty twenty-two afternoon drama series na Return to Paradise. Aminado ang dalawa na hindi nila inaasahang mauuwi sa totohanan ang kanilang pagiging magka-love team. Kwento ni Derrick na hindi pa man daw sila personal na nagkakilala ni Elle ay nakafollow na siya sa Instagram ng aktres kaya nakikita na niya ito sa social media hanggang sa magkita na nga sila sa workshop. Nang magtagpo sila, sinabihan daw agad ni Derrick si Elle na mas maganda ito sa personal. Unang impression nga raw niya kay Elle ay may pagka-misteryoso ito at parang suplada ang datingan. Samantala, ipinagtapat naman ni Elle na malaking tulong ang acting workshop nila ni Derrick para hindi siya mahirapan ng kunan ang kanilang mga intimate scenes sa isang isla. Hindi din daw niya maiwasang kabahan ng husto bago kinunan ang naturang mga eksena nila. Ganun pa man, masaya siya na ang aktor ang naging leading man niya sa kanyang unang teleserye. Inamin din ni Elle na playboy ang una niyang impresyon kay Derrick. Para bang nakukuha nito ang lahat ng bagay na magustuhan, kahit na sa babae man yan. Ito nga raw ang tipo na mahilig sa bar at mag-party. Pero nagkamali daw siya sa kanyang inakala dahil napatunayan niyang mabait at maalaga ang kapareha sa matagal na pagsasama nila sa isla. Ayon kay Derrick, sinigurado niyang maalagaan niya si Elle sa set. Mas naging komportable nga raw sila sa isa't isa at nagsasabihan ng mga sikreto. No label relationship. Ang hatid na on-screen chemistry nina Derrick at Elle ay tila lumagpas na nga sa pagiging magkatambal. Bagamat palagi nilang sinasabi na magkaibigan lamang sila, hindi maiwasan na bigyan ng ibang kahulugan ang kakaibang closeness nila at espesyal na turingan sa isa't isa. Sa farewell media con ng kanilang serye noong October twenty twenty-two, lahad ni Derrick, thankful siya na si Elle ang kanyang ka-love team. Anya, marami na daw silang alam patungkol sa personal na buhay ng bawat isa. Nang matanong kung sila na ba, nilinaw ni Derrick na hindi pa. Sadyang ganun lang daw talaga sila ni Elle na kung titingnan ay parang magkasintahan. Hindi nga raw sila naiilang na magyakapan at magsabihan ng I love you sa isa't isa. Higit sa pagkakaibigan, ayon kay Derrick, sobrang special sa kanya si Elle at aminadong mahal niya ito. Ngunit ang relationship daw nilang ito ay walang label. Okay na raw muna ang ganong pagtitinginan dahil mas pinaprioritize daw muna nila ang kanilang career. Sa panig naman ni Elle, ang hiling lang niya ay sana wag lang daw siyang lokohin ni Derrick dahil totoo naman ang ipinapakita niya.
Sa huli, sinabi ng dalawa na wala silang sinasaradong posibilidad sa pagkakaroon nila ng relasyon. Not a rebound relationship. Sa pagpasok ng taong twenty twenty-three ay mas lalo ngang napalalim nina Elle at Derrick ang kanilang samahan na hindi isinekreto sa publiko. Kung pagmamasdan nga ang dalawa, marami ang nagsasabing sila na at hirap paniwalaan na wala pa ding relasyon ang mga ito. Pero sa isang interview noong March twenty twenty-three, parehong nilinaw ng dalawa na nasa ligawan stage pa lang daw sila. Paliwanag nina Elle at Derrick, sadyang ini-enjoy lang daw nila ang company ng isa't isa. Sa naturang panayam, nausisa din ang dalawa patungkol sa katotohanang pareho silang may commitment sa iba habang ginagawa ang pinagtambalang serye. Si Derrick meron siyang nililigawan at si Elle naman balitang may karelasyon. Pagtatapat ni Derrick noong panahong yon ay totoong may someone siya pero dumating daw sila sa punto na malabo na ang nangyayari at hindi na sila ganun kasaya hanggang sa unti-unting nagkahiwalay. Ayon kay Derrick, noong una ay hindi talaga niya inasahan na magiging malapit siya sa ka-love team niya. Ginagawa lang daw talaga niya ang trabaho para maging komportable sila sa isa't isa kapag may eksena. Sa huli ay nagustuhan daw nila ni Elle ang vibes ng bawat isa at ang kinahantungan nga raw nito ay parang naging you and me against the world. Inamin naman ni Elle na noong ginagawa nga nila ang Return to Paradise, may boyfriend siya. Parang parehas daw sila ng sitwasyon ni Derrick. Katunayan sa first meeting pa lang daw nila ng aktor sa workshop na pag-usapan nila ang tungkol sa kanilang personal relationship. Pero bago pa daw magsimula ang serye, ayon kay Elle, may nangyari na hindi umaayon sa kanya dun sa relationship niya sa kanyang ex hanggang sa nag-drift away na lang din daw ito. Nang sabihan na parang love and rebound ang nangyayari sa kanilang dalawa, buong ningning itong sinagot ni Derrick. Ikinatuwa niya na kung ganun daw ang feeling ng rebound, gusto niya magkaroon na lang palagi ng rebound. Ngunit binigyang linaw ni Elle na walang anumang namamagitan sa kanila ni Derrick noong sila pa ng ex-boyfriend niya. Naramdaman na rin daw niya na may intensyon na noon si Derrick sa kanya. Pero hanggat maaari ay sinasarado daw nila ang pakiramdam na ito sapagkat pareha sila noon na ayaw na artista ang makarelasyon. Derrick on what made him fall for Elle. Sa hiwalay na panayam noong buwan ng Marso, bagamat wala pang kinukumpirma si Derrick sa relasyon nila ni Elle, inamin niya na ito na ang babaeng nakikita niya na gustong makasama ng panghabang buhay. Kahit nagsisimula pa lang si Elle sa kanyang career, hindi naman daw ito magiging hadlang para sa future plans niya. Ayon kay Derrick, hindi na raw siya bumabata. Sa edad na thirty-five o forty years old, ay gusto niyang magkaroon ng seryosong buhay at relasyon. Tapos na raw siya sa playboy image na dating meron siya. Nang matanong kung paano nahulog ang loob niya kay Elle, ayon kay Derrick, ang katangian na pinakanagustuhan niya sa aktres ay sobra itong concerned sa kanyang growth.
Committed to each other. Base na rin sa mga sweet photos nila together, bukod pa sa kakaiba nilang tinginan at body language, wala na ngang duda na may something kina Elle at Derrick. Kaya naman sa guesting nila sa programang Fast Talk with Boy Abunda, diretsahan silang tinanong ni Boy kung opisyal na ba silang magkasintahan. Unang sumagot si Elle at sinabing maraming beses na silang natatanong ng press people at maging mga taong nakapalibot sa kanila patungkol sa usaping ito. Pero hindi daw ibig sabihin nun ay mag-boyfriend-girlfriend na sila. Ganun pa man, committed daw sila ni Derrick sa isa't isa. Parehas daw sila ng goals sa kanilang relationship kaya hanggat maaari ay nais silang panatilihing pribado ito. Ayaw din daw kasi nilang mag-expect ang publiko, lalo na ang kanilang fans, sakaling lagyan nila ng label ang kanilang relasyon. Sabi naman kay Derrick, hanggat maaari ay ayaw niyang haluan ng trabaho kung ano man ang namamagitan sa kanila ng ka-love team. Pero ipinagdiinan niya na super happy siya at mas naging inspired nang dumating sa buhay niya si Elle. Samantala, medyo naintriga naman ang publiko dahil sa magkaibang sagot ng dalawa nang sumabak na sila sa Fast Talk segment at sagutin ang tanong kung dapat bang lagyan ng label ang isang relasyon. Ang sagot ni Derrick, no label, pero para kay Elle, dapat may label daw ang relasyon. Dito ay hiningan ni Elle ng paliwanag si Derrick sa naging sagot nito. Giit ni Derrick, para sa kanya ay hindi importante ang pagkakaroon nito. Paglilinaw pa niya, kapag may label daw kasi, minsan baka ma-pressure na magkaroon ng label. Bakit pa nga raw magsiselebrate ng monthsary sa ganun mismong petsa kung pwede naman daw itong gawin sa ibang araw? Taliwas sa paniniwala ni Derrick, sinabi ni Elle na para sa kanya, ang pagkakaroon ng label ay siyang magsasabi sa kung anong relasyon meron ka. Kapag wala daw kasing label, ay doon nagsisimula ang confusion, kaya karamihan daw sa mga bata ngayon ay napupunta sa no-label relationship. Giit ni Elle na mahalaga ang paglalagay ng label at unconditional siya kapag nagbigay ng pagmamahal sa isang tao. Walang rason at hinihinging kapalit basta mahal niya ang totoong pagkatao nito. Dito ay natanong si Derrick kung mahal niya ba si Elle sa kung sino ito, na mabilis naman niyang sinagot ng yes. Officially a couple. Makalipas ang ilang buwang bulong-bulungan sa tunay na estado ng kanilang relasyon, sa unang pagkakataon, kinumpirma nilang opisyal na silang magkasintahan. Sa isang interview kay Derrick noong August nineteen, twenty twenty-three, sinabi niya na magtatatlong buwan na silang official ni Elle. Pero anya, isa at kalahating taon din daw sila na walang label. Kwento niya na magtapos daw ang pinagsamahang serye, parang nasa proving stage pa lang daw sila ng mga panahong yon. Nang matanong kung ano ang mga naging pagbabago sa kanilang relasyon ngayon na opisyal na sila, kumpara noong hindi pa talaga sila, ayon kay Derrick, hindi ganun kaimportante yun sa kanya. Katunayan, kung ano raw ang treatment niya noon kay Elle at plano niya para sa kanilang dalawa, walang pagbabago, may label man o wala. Wala naman daw siyang gusto pang patunayan na kung ano paman sa kanyang girlfriend.
Ayon kay Derrick, maganda ang naging epekto sa kanya ni Elle kung saan ay mas inspired siya sa buhay. Wala na rin yung mga dating gawin niya na pagpupunta sa mga bar. Ang maganda din daw sa relasyon nila ay bihirang-bihira lang sila kung mag-away at hindi nila pinapatulog ang isa't isa na hindi naaayos ang problema. Walang sigawan, walang pisikalan at wala ring emotional bullying. Bukod pa rito ay nakilala na rin daw nila ang pamilya ng bawat isa. Ayon pa kay Derrick, talagang seryoso siya kay Elle dahil hindi naman daw anya sila bumabata. Katunayan, nasa plano nila ang bumili ng property sa Siargao dahil sa gusto nila ang simpleng pamumuhay na malapit sa dagat. Sobrang nahumaling daw sila sa lugar kaya kapag tumatanda-tanda raw sila ay plano nilang tumira roon. Derrick a changed man because of Elle. Malaki, sobra, nabago niya ako. Ito ang seryosong pahayag ni Derrick sa isang panayam sa kanya noong September seventeenth, twenty twenty-three patungkol sa kanila ni Elle. Pag-amin ni Derrick, iba na ang pananaw niya ngayon sa buhay. Kumpara daw noon na palagi siyang lumalabas-labas at nag-iinom, maging sa aspetong pinansyal ay malaki din daw ang naitulong ni Elle upang mailagay sa tama ang mga kinikita niya sa showbiz at sa iba pang pinagkakakitaan niya. Isa raw sa natutunan ni Derrick sa nobya ay ang pagninegosyo at hindi na rin siya bumibili ng luho. Sabi naman ni Elle, si Derrick din ang may gawa sa mga nabago nito sa sarili. Andyan lang daw siya upang i-guide ito. Parehas nga daw silang nagsishare ng values and vibe at maging siya man din daw ay may natutunan sa nobyo. Ayon pa kay Elle, ang ganda ng takbo ng relationship nila sapagkat palagi ito pataas. Bagamat may mga away na hindi maiiwasan, alam naman daw nila kung paano ito aayusin at higit sa lahat, may natutunan pa sila mula rito. Samantala, bukas pa rin si Derrick sa pagsasabing si Elle na ang gusto niyang partner in life. Talagang darating daw talaga sa punto na mararamdaman mong siya na at handa ka na. Ganun pa man ay hindi naman daw niya mamadaliin ang nobya na lumagay na sila sa tahimik, lalo na't kakaumpisa pa nito ng kanyang karera. Pero kapag handa na raw si Elle, ay maaari na niya itong yayaing pakasal. Sa ngayon ay naroon ang suporta nila sa isa't isa, hindi lang sa personal nilang buhay, kundi maging sa pagpapalago ng kanilang karera. At isa nga sa pinaghahandaan nila Derrick at Elle ay ang muli nilang pagsasama sa isang revenge drama na panghapon na pinamagatang Makiling.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!